Hello. Galing na ako ng talipapa, guys. Ayan. Bumalik ako. Kasi may naiwan ako doon sa binilhan ko. Naiwan ko ang aking alugbati at okra. Ayan. Ayan guys, so ayun doon yung dulo, palabas ng subdivision namin. Ayun doon. Ay, napakainit. Magdala ng payong. <laughs> Ayan. Ang init kaya guys. Ayan dito sa amin sa subdivision namin. Tapos, ayan. Ayun doon ang talipapa namin. Ayan. Puntahan ko lang yung aking naiwan na. Ba't kaya, yung aking pinamili guys, ba't kaya pagka natanda na, lahat na lang nalilimutan. Oh my gosh. Oh, ayan. Naiwan ko guys yung aking pinamili, kaya bumalik ako sa kanya. Thank you ah. Okay, ayan. Uwi na ako ulit ng bahay guys. Hindi ko kasi maluluto yung aking gulay. Kasi naiwan ko yung aking biniling alugbati at okra. Pero ang init. Grabe. Ayan, eh, nag-shortcut na ako. Dito ako sa kabila nagdaan. Sa likod. Ay, init. Ayan, guys. Malapit na ako sa bahay. Ayan, yan. Dito yan sa amin. Yan yung lagi kong dinadaanan. Papunta doon sa dulo. Ay, mahingal. <laughs> Ay, mainit. Thank you guys for watching. God bless everyone.